Ay, yeah, negative 17 dito sa Quebec.
Negative 17.
Cold and sunny. Look, there's still tons of snow. It's negative 17 in here.
Hindi sila.
Dito sa countryside, may. Para tayo dun sa city.
Kaya nga. Okay, that's for today.
We're still in the countryside. We're going to the biggest water park at the north.
Please don't forget to like and subscribe to my channel. See you guys.
Mag-vlog na kayo dito sa sasakyan para wala na mamaya sa water park.
In Quebec. Ayan guys, nandito na kami mga mams. Oh, I'm gonna show you how it look like. Yeah. Ito yung pinaka-biggest water park dito sa north, sa Quebec. Ayan. Oh my God. It's so cold, mga amigas. It's negative 17 in here. Still tons of snow. So let's go inside, mga mamshi. Woo, we're inside, mga mamshi. Ito sa Plaza Tyrolean. Oh, so cold, oh my God, ma'am. Ang lamig sa labas, mga amigas. Grabe. Grabe, grabe. Tumangkad ima. Oh, oh, pare. <laughs> Oh, it's so cold, mga amigas. Ah, ang lamig sa labas, negative 17. Oh my.
Eksakto di internet ko siya kailangan kabolan na.
Mga road. Ay, ada jay mo.
Di internawad ko makanyam.
An ada jay, jay pangtengad. Ada, awit ko.
Haan, di kinirosi ngay.
Oh, aywan niya. We are in Bora Park.
Lagi. Oh, kita mati palubatan.
Yan guys, oh, ice hotel. Hi mga mamshi, nandito na tayo sa loob ng Bora Park.
Ayan, meron. Hello mga amigas, ito yung kabuuan ng Bora Park dito sa Quebec City, Ontario, Canada. Mga mamshi, ang laki sa loob, maluwang siya, kompleto sa facilities, syempre. At don't worry dahil warm up, warm po yung tubig. Kaso lang mga mamshi, pasensya na kayo, hindi talaga ako naligo. Naglaro lang sa tubig, nagtampi-tampisaw kasi wala kasing blower ng buhok. Hindi ko ma-dry ang buhok ko na kapag hindi ma-dry na maigi ang buhok ko is mafo-frozen tayo sa labas dahil freezing cold po sa labas. Ayoko pong magkasakit mga mamshi. Precaution muna. So ayan, mag-enjoy muna kayo sa view mga mamshi. Ang ganda, mai-enjoy nyo dito mga mamshi, lalo no, lalo ang mga bata dahil dito oh, para kang nasa paraiso, summer na summer dito sa loob ng Bora Park ng Quebec City. O, di ba? Yan. Makikita nyo sa loob mga mamshi. Ay, don't you imagine mga mamshi, halos isang araw kami dyan na nag-stay sa loob ng Bora Park dahil ang mga bata, Diyos ko, ayaw nang umalis sa tubig. Nag-i-enjoy sila masyado. Yan kasi ang diferensya pag mga bata ang kasama mo, mga mamshi. Siyempre, ang gusto nila yung mag-i-enjoy sila. Ayan mo nang hindi tayo mag-enjoy, basta mag-enjoy sila. Kasi kung hindi sila mag-enjoy, maboboring. So, ayan mo nang tayo na lang ang maboring, mga mamshi. Pero nag-enjoy naman ako sa pag-ikot-ikot sa view. Siyempre, ayan, masaya. Parang feeling mo nasa beach ka. Yun pala, nasa loob lang. Ayan, mga mamshi, ang makulay masyado sa loob. Ang gandang tingnan. Malinis, maayos. Sa super dami ng tao, mga mamshi. Grabe. Grabe talaga dito mga mamshi. Kaya, ayan, nag-ikot-ikot na lang ako habang nag-enjoy ang mga chikiting. Ayan, si Jeros. Ayan, ayaw na umalis, ayaw nang umuwi, mga mamshi. Grabe. Ayan, oh, di ba? Nakikita nyo sa loob, mga mamshi. Ayan, ang saya. Ayan, di bali nang hindi tayo nag-enjoy masyado dahil siyempre hindi naman ako mahilig sa ganitong recreation area, mga mamshi. Sa totoo lang. Yan, mga mamshi, pero magandang maligo sana kung hindi freezing sa labas. Kaso siyempre mahirap nang magkasakit mga mamshi pag sobra tayong magbabad. Eh, sobrang lamig sa labas mga mamshi. Kaya di bali na lang sa shower na lang ako maliligo mamaya. Ayan, oh. Di ba ang ganda sa loob mga mamshis? Kaya yung mga taga Toronto na Na pumupunta ng Quebec, ayan, subukan nyo namang pumasok dito sa Bora Park, dito sa may Glacier Park, yung nakikita nyo yung building mismo ng yung Ice Hotel, mga mamshi, yung building na rin yun. Kasi ang Ice Hotel ginawa sa loob ng building na yun. So, heto siya sa loob, mga mamshi. Sa loob naman is merong Ice Hotel. So, dito kayo mag-i-enjoy, mga mamshi. Ayan, 2 in 1 na. May Bora Park ka na, na resort sa loob at meron ding Ice Hotel sa labas, mga mamshi. Though we don't have a chance na pumasok sa Glacier Hotel or Ice Hotel dahil nga wala na tayong time dahil pabalik na, papunta pa lang pala tayo sa hotel. At syempre, meron pang iba tayong mga itinerary. Yan mga ba? Ay, excuse me. Yan mga mamshi, grabe oh. Ayan. Nag-enjoy na lang ako sa pag-iikot. Ayan. Ayan, na-enjoy yung aking mata sa mga nakikita ko sa paligid na maganda. Siyempre, ang nagpaganda pa dito ay yung kulay, mga mamshi. Ayan. Parang Paskong Pasko. Ayan. Meron din sila dito na yung pagkagawa ng Bora Park, mga mamshi, yung resort sa hotel is para siyang may bamboo style ba. Yan. So parang resort na resort din nasa labas. So ang tingin nyo dyan nasa labas pero hindi po. Nasa indoor po tayo, mga mamshi. So lahat ng rides nandito rin. Mga slides nandito rin sa loob, mga mamshi. So super enjoy ang mga pamilya na pumupunta dito, especially yung mga bata. So ano pang hinihintay nyo, mga mamshi? Punta na dito yung mga taga Toronto, taga Montreal, oh, dyan sa mga Windsor, London, Ontario. Yan, pasyal na kayo dito, taga Barrie. Ayan, ipasyal nyo dito yung mga chikiting ninyo, sigurado mag-i-enjoy sila ng sobra-sobra. Ayan. Ay, alam nyo mga mamshi, ayan, ang chika ko sa inyo yan sa super ganda. Yung cottage na nakikita nyo sa likod ko, mga mamshi, igawa yan sa kawayan. Kaya feel na feel mo na nasa beach ka talaga sa cottage. So, ayan mga mamshi, ayun, oh, na kung nakikita nyo sa likod ko, ayun. Mga made of bamboo, mga mamshi. Parang nipa hut sa atin sa Pilipinas. So, ayan. So, alam ko magugustuhan nyo dito at magagandahan kayo, mag-i-enjoy ng ang buong pamilya nyo, mga mamshi. Pag pumunta kayo dito, kaya arat na, tara na, mga mamshi, pasyal na.
Dito sa Canada, kahit na winter time, pwede ka pa rin mag feel beach, mga mamshi. Ayan, ang resort world. Parang resort world. Ayan, mga mamshi. Winter na winter, pero ang mga tao nandito sila sa resort. Ayan, indoor pool, indoor resort, mga mamshi. Kaya yan, oh, pag tinitingnan mo, akala mo nasa labas lang. Pero hindi, nasa indoor po siya. Ayan, oh, tingnan nyo, nakikita yung mga nipa hut, mga mamshi. So, di ba bongga? Ang gandang tingnan. Akala mo nasa probinsya tayo, mga mamshi. Ayan. Super ganda, super cool, mga mamshi. Ayan. Yeah, hindi mo akalain na nasa indoor lang siya. Kasi nandito na lahat, oh. May mga slides, iba't ibang klaseng slide, especially for the kids, syempre. May wave pool din sila, mga mamshi. Ayan, dyan ang wave pool, yun. Yan. So, tara na mga mamshi. Punta na kayo dito kahit winter time. Huwag nyo munang isipin ang winter or snow para mag-enjoy kayo. Para feel na summer din. Ayan. Feel summer in winter time. Maglakad-lakad muna tayo mga mamshi. Tingin-tingin. Ayan. Oh, may darating. Ayan. Nahiya tuloy ako mga mamshi. Ayan. Pakita ko na lang muna sa inyo ang sa labas. Oh, ayun sila. Sila Kumare. Ayan. Ayan. Nag-i-enjoy din sila sa mga bata. Oh, ayan. Mamshi, di ba ang ganda ng paligid? Ayan. Oh, super ganda. Ang ganda talaga ng pagkagawa dito mga mamshi. Ito yung pinaka-largest indoor pool o indoor park ng Canada. Ayan, ang Bora Park dito sa Quebec City mga mamshi. Ayan, kikita nyo naman yung aking velvel. Ayan. Pero hindi naman yan gaano kalaki, di ba mga mamshi? Ayan, exercise muna. Exercise, exercise, mabawasan ang ating bilbil. Ayan. Ayan, makikita nyo yung ang mga may bilbil, walang bilbil. Ayan, pwede din dito mga mamshi. Ayan, mga bata, mga matatanda, mga babies, pwede din dyan. Ayan, tingnan nyo yung dalawang bata. Ayan, si Trino. Masasabi ko sa batang ito, nako, super brave siya. Walang takot mga mamshi. O, akala mo, matanda na. Ayan, oh. Ang linis dito ng tubig mga mamshi, malinaw siya. Pero siyempre sa dami ng tao, alam nyo na. Ayan, so siyempre bawal, wag nyo na lang inumin mga mamshi. Alam nyo na yung kung anong ibig kong sabihin. O, si Jeros naman, ayan, oh, feeling isda naman. Ayan, feeling marunong nang lumangoy. Ayan. Oh.
Ba, pakapit-kapit pa kay Tito. Ang batang ito. Ayan, tingnan niyo yung si Tina, oh. Wow, parang gustong-gusto na niyang lumangoy. Pero dito lang tayo mga mamshi. Upo-upo, bantay-bantay ng mga chikiting yan. Siyempre magpalusot tayo mga mamshi. Kunwari, mamaya-mamaya tayo na susunod na maliligo. Pero ayoko talaga mga mamshi. Ayan. Kasi hindi maiwasan mabasa yung buhok ko. Ang hirap pa namang patuyuin. Mahirap magkasakit. Oh. Yan. Pagkatapos lumangoy, ginutom. Kumain naman, ice cream din. Oh, yan. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba mga mamshi? Oh, di ba? Oh. Enjoy, enjoy ang mga bata pag ganito ang dinala mong mga bata dito. Hindi, hindi talaga sila maboboring mga mamshi. Ayan, oh. Oh. <laughs> Nakakatuwa tingnan mga mamshi, oh. Ayan, oh. Yan, so ayan mga mamshi. Ayan, kung gusto nyo ding mag-enjoy kasama ang pamilya nyo, dito na kayo pumunta pag nagawi kayo ng Quebec at gusto nyo maligo o magbabad, dito kayo pumunta mga mamshi. Mag-book lang kayo online. Yun lang, hindi ko alam kung magkano ang per head nila mga mamshi. Mura lang mga mamshi, huwag kayong matakot. Paminsan-minsan lang naman na gumastos kayo, mabawasan ang inyong ipon. So, ano pang hinihintay nyo? Yung mga gustong-gusto ng maligo sa dagat, I mean sa pool, ayan. So, isipin nyo na lang nasa beach tayo mga mamshi, sa resort, sa world class resort. Ayan mga mamshi. Maganda siya dito mga mamshi, hindi kayo maboboring. Ayan, kasama nyo yung mga baby nyo. Ayan, pinapakita kayo, ang dami kong nakasukpit na cellphone. Sa akin naka <clears throat> tago ang mga cellphone ng mga kasama kong mga mamshi, kaya hindi ako pwede magbasa dahil mabasa ang mga cellphone nila, hindi waterproof. Kaya picture-picture lang dito, posing-posing na lang tayo mga mamshi. Ayan. Oh. So, diba? Tuwang-tuwang mga bata pag dito. Ay, nako. <laughs> Ayan, tingnan nyo. Oh, binasa na ako. Oh, lo. Sige. So much fun, mga mamshi. Oh, oh. Allah. <laughs> Lang sinasadya akong basahin mga mamshi, pero ayan, sige. Pag binasa nyo ako, basa din mga cellphone nyo. Sige kayo. Ayan, takbo tayo. <laughs> Ayan, so mga mamshi. Ayan, oh, di ba? Pati tayo nakipaglaro na sa mga bata, mga mamshi, mga amigas, amigos. Ano pang mga hinihintay nyo? Yung mga arat na sa summer, pumunta kayo dito para feel na feel nyo summer kahit na winter pa lang dito sa Canada. Ayan. Hindi mo akalain na ang kapal ng snow sa labas at hindi lang basta malamig, freezing cold outside.
Eh, may edad na tayo, hindi na tayo, wala na tayong karapatang mag-enjoy. Ayan, di ba mga mamshi? Ayan. O, sabayan nyo na lang ako. Sayaw muna tayo dito. Sabi nga ni Kumare, "Mare, sayaw ka." Ayan, di pasayaw din ako. Ayan. So, kahit saglit lang, naging masaya tayo at naging batang muli. Ayan, mga mamshi. Dito naman sa Canada, walang mga nagbubuli sa'yo. Bawal dito ang mga basher. So, ang mga basher ko dyan, sige. Ay, thank you na lang. Pag nag-basher kayo, it's up to you if you enjoy watching my video. And that's all for today, mga mamshi. So, pauwi na tayo, mga mamshi. Yan, ito ang doon sa entrance mismo ng Glacier Hotel na iyan, mga mamshi. Yan. So, ang ganda, di ba? Ayan, yung Volcatier. Ayan, yung Hotel de Glace. Dito niyo rin matatagpuan. Yung ginawa nilang yung hotel, Ice Hotel is nasa likod ng building na yan, mga mamshi. Yung sa loob naman is yung indoor pool. Kaya ayan, oh. Makikita nyo, mga mamshi, super laki. Super ganda. So, thanks for